Ah, ito yung hihilutin man natin mga kabutingting. Ito. Masyadong maalog na yung kanyang bearing at para ring buntis na, bagong buntis na babae, oh. Nagsusuka. Parang bagong buntis. Uh, hey, what's up mga kabutingting? Uh, may customer tayo dito. Ito, M I one two five. Uh, ang gagawin natin dito ngayon, uh, hindi muna tayo mag-opera ng makina. Manghihilot muna tayo. Ito yung problema ng kanyang motor. Ito yung ating hihilutin. Oh. Umaalog yung kanyang gulong. Oh. Uh, maghihilot mo tayo kasi nalisa ito eh. Nagkaroon ito ng kunting piang. So ito muna yung hihilutin natin ngayon. Ipapakita ko sa inyo mamaya kung ano ang hihilutin natin na pisa. O, mga kabutingting, ito na yung status ng kanyang papalitan natin na bearing. Ah, hindi lang pala tayo maghihilot, ah, sagol opera na rin at saka sagol. Hindi pala ito nalisa, piang talaga.
Aw oo, oy, pirting pianga.
Gusto ng may-ari, magpa-regroup siya ng bill, ah, ah, papackage lang natin. Mm, libre na natin yung one kasi okasyon na naman, na na-open na naman yung sa likod. Ito. Yan. Uh, gusto niya, medyo dragging na daw yung kanyang motor eh. May katagalan na rin to, mga around five years na. So, pa-regroup lang natin.
Ito na ang kanyang laman loob. Medyo madumi na talaga.
Ito na rin yung status ng kanyang bearing na dapat natin palitan. Uh, ipapalit natin na bearing dito is yung sealed pa rin, yung ganito, yung original lang Yamaha. Ang number para ng bearing na ito is sixty-two twenty-two two R S. Tinatawag itong two R S kasi selyado yung magkabilang portion. Ito selyado dito, sa kabila selyado rin. Saka itong oil seal na ito, papalitan din natin. Ito pala yung bearing na ipapalit natin, uh, original na Yamaha na bearing. Bago nga pala natin ito ikakabit sa kanyang crankcase, open muna natin yung kanyang takip tapos lagyan muna natin ng grasa. Ito, tatanggalin na natin yung kanyang takip. Madali lang naman ito tanggalin kasi ano to, ano laman to. Hindi naman yung steel cover. Ito lang. Tapos, lagay lang tayo ng kunting grasa sa ating kamay. Tapos, ganito yung process natin, ganyan.
Pahid-pahid lang tayo, ganyan kadali.
Yan lang hanggang sa mapuno itong ating bearing.
Sa mga nagtatanong kung anong klaseng grasa ang inilagay natin, yan po ay high temp. At sa mga hindi nagtatanong, alam nyo na yan.
Ito naman yung ating oil seal. Uh,
Fast forward tayo para hindi na masyadong mahaba yung ating video.
Tapos na nating nahilot yung kanyang piyang. Oh, wala na siyang piyang. Straight na ngayon ang kanyang gulong. Oh. Ayaw nang umalog. Oh, tapos na yung piyang. Tapos na rin natin nalinis. Tapos na natin naayos. Oh, yan po mga kabutingting, may isang customer na naman tayong napapasaya ngayong araw at ito naman ang iyong kalbong mekaniko na nag-iiwan sa kasabihan, Butingting everything.